Hello? Hmm? Mm-hmm. Sige, okay. Hmm? Ay! Daming bilin ng mami ko. Tanong ko lang, anong madalas na bilin ng magulang na huwag sasayangin? <laughs> May mga estudyante dito. Uh, ang tanong natin ay, ano ang bilin ng mga magulang nila na huwag nilang sasayangin? Aba! <laughs> Nakuha ko! <laughs> Hi Ian, okay, tanong ko lang. Ano ang bilin ng magulang mo na huwag na huwag mong sasayangin?
Chance, yung chance po.
Tsansa. Tsansa saan?
Sa lahat po, chance mo sa time, sa life, money.
Hmm. Eh, sa love life.
Ah, wala pa po akong nakapokus dun.
Gibbs, tanong ko lang. Ano yung mga bilin ng magulang nyo na huwag na huwag sasayangin?
Buhay, sir.
Buhay!
Yes.
Oh, bakit buhay?
Kasi sir, pag nasayang buhay mo, di ka na buhay.
Totoo, nga naman. Kuya Marcy, tanong ko lang, may anak po kayo?
Meron po.
Ilan po?
Bali, tatlo po.
Ano po ang mga bilin nyo sa mga anak nyo na huwag sasayangin?
Ah, yun po yung maganda pong buhay, magiging kinabukasan nila, yung aking turo sa kanila mag-aral po ng mabuti para sa kinabukasan po nila.
Ah. Uh, hala!
Hala.
Ano, ano, ano? No pressure. Are you feeling any pressure right now?
Hmm, no.
Wala naman eh. Oo, sige.
Ano po, yung pag-aaral. Kasi yung pag-aaral talaga yung susi sa ano, pagkamit ng mga pangarap mo.
Pag-aaral.
Pero
Pera? <laughs> Agree ka.
Agree po ako.
Okay, okay, okay. Bukod sa pera, ano pa?
Hmm.
Oras po.
Oh, yes.
Oras. Bakit oras?
Kasi mahalaga po yung oras.
Mahalaga ang oras.
Yes, yung bawat minuto.
Ano yung mas mahalaga? Oras o pera?
Both.
Both.
Feeling ko po oras.
Okay, complete the sentence. Time is gold.
Gold.
Gold is time.
Time.
<laughs> Remy, Nini, ako si Justin. Uh, oh no! You know me? How you know me?
Nanonood ako sa T V five.
Wow! Oy, shout out, shout out. Good morning, kapatid. Oy! Okay, yun lang po. Thank you. <laughs> Sorry, Jazz. Kaya guys, laging makinig sa payo ng magulang nyo. Malay nyo, tama sila. Hanggang sa susunod na tanungan, ako po si Justin Quirino para sa Tanong Ko Lang. Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.